Hello mga ka-tutorial! Bali sa video natin ngayon ay maglilinis tayo ng window type na aircon. Ito nga pala aircon na ginagamit namin dito kina mother ko. So kung mapapansin nyo, madumi na talaga siya at dito kasi hindi nyo lang makita pero natatanaw ko yung sa loob ay madumi na rin. So inverter nga pala itong aircon na window type na ito. Kung di ako nagkakamali, uh, two horsepower ata ito. So ang una muna natin gagawin, pag linisin to, tatanggalin muna natin siya. Babaklasin natin siya. So hindi biro yung bigat ng mga aircon, kaya maganda magpatulong kayo pag bubuhatin nyo na at babaklasin. Huwag niyong pilitin.
Wag. Wag.
Huwag.
Wag. Wag.
Huwag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Huwag niyong pilitin kapag hindi kaya.
Stop it. Get some help.
Ito na itsura niya mga ka-tutorial at marami ng mga alikabok at talagang kailangan na siyang linisin. Ito kasi, kaya siya dumudumi, humihigop siya ng hangin dito sa loob. Kaya yung mga alikabok na to ay galing to sa loob ng ating bahay. Halimbawa yung filter ay nakalagay at hindi din natin madalas nalilinis yung filter, ay pumapasok pa din yung ibang mga dust na nagiging cause para maging ganyan. Ito yung nakaka-apekto kaya bakit hindi agad lumalamig yung aircon nyo or matagal lumamig. O kaya naman ay hindi niya maibigay yung tamang lamig na sineset nyo. So ang una muna natin gagawin ay tatanggalin natin tong plastic na to. Tatanggalin muna natin yan. So para matanggal natin tong plastic na to, para mahatak natin to, kailangan muna natin alisin yung mga tornilyo na to. Itong screw na to, aalisin natin yan. Mga ka-tutorial, yung mga ganitong tornilyo, maganda na ilagay nyo sa isang lalagyan para hindi mawala. So ngayon natanggal na natin yung tornilyo, pwede na natin tong alisin. Medyo matigas nga lang to. Pwede kayo magsimula pala dito sa taas. Papansin nyo, natanggal na natin siya, no? Kailangan nyong idiin to, yung part na to, para matanggal.
Nice.
Kapag tanggal natin ito, yan, makikita nyo, napakadumi na niya. So tignan natin kung makikita yung sinasabi ko na nasa loob.
Oh my God! Wow!
Madilim. Siguro mamaya mapa- mapapakita natin pag, tinata pag tinanggal na natin. Alisin din natin to kasi ito yung humaharang kaya hindi natin mahatak. Mahatak na natin yung aircon. May iwan, may iwan yung case niya sa bintana, tapos ito lang yung maibababa natin. So paalala mga ka-tutorial, sa pagbubuhat ng aircon, hindi po biro yung bigat ng isang aircon. Kaya maganda magpatulong po kayo kung hindi nyo kaya.
No, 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 no.
Ito mga ka-tutorial, pinatong muna natin sa isang upuan dahil hindi nga po biro yung bigat niya. Kung kaya nyo magpatulong, maganda magpatulong kayo. So ngayon mga ka-tutorial, ilalabas muna natin tong aircon. Mga ka-tutorial, nailabas ko na yung aircon. Hindi biro talaga yung bigat ng aircon. Maganda magkape muna tayo. Galing kasi ng second floor. May taas kasi tong bahay nila nanay ko. Ah. Kaya mula sa taas, binuhat natin dahan-dahan. Kaya hinihingal tayo ngayon. Kape tayo mga ka-tutorial.
Kape tayo bago natin ituloy yung paglilinis. So yun mga ka-tutorials, kapag bubuhatin nyo nga pala yung aircon, mag-ingat kayo sa mga gilid. Dahil ito ay yero, hanggat maaari, gumamit kayo ng basahan dahil pwede kayong mahiwa nito. Mga ka-tutorial, ang una nga pala nating dapat gawin bago natin ibaba yung aircon or kapag maglilinis kayo ng aircon, maganda ihanda nyo na muna yung mga gamit na panglinis nyo. At kapag nakapaghanda na kayo ng gamit na panglinis nyo, so ang sunod natin na gagawin ay aalisin muna natin yung mga screw na ito. Ayan. Alisin natin yan. Yan. So, alisin natin yung pinaka-cover. So ito mga ka-tutorial, naalis na natin yung pinaka-cover sa taas. Ito yung mga lilinisin natin. Yan, aalisin natin yung mga dumi dyan. At lalo na dito sa part na to. Itong blades ng pan. Yan. Ay, lilinisin natin. Kung mapapansin nyo, ang dumi na. Dito naggagaling yung ibinabatong hangin papunta sa loob ng bahay natin. Yung lumalabas dito. Yan. So imagine niyo na lang kung hindi nyo nalilinis yung part na to ng aircon nyo at nalalanghap ng mga anak or ng pamilya nyo yung mga dust na yan. Next na gagawin natin ay susubukan natin alisin to. Aalisin natin yung screw dito, saka dito, at dito din, saka yung nandito. At aalisin din nga din pala natin to. Hindi dapat siya mabasa mamaya pag in-spray natin ng tubig. So ito mga ka-tutorial, since natanggal na natin yung mga screw dito, yan, saka yung nasa pinakailalim, pwede na natin tong mahatak. Hatakin lang natin to. Hindi dapat kasi siya mabasa. Ang technique dito, since tatanggalin natin itong mga to, para hindi kayo malito sa mga wires, para maibalik nyo rin na maayos, ay picturean nyo para matandaan nyo yung mga position ng mga wires. Kasi ito mga to, hahatakin natin yan. So yun mga ka-tutorial, natanggal na natin yung pinaka-control panel niya. So yun mga ka-tutorial, kaya natin niluwagan, tinanggal natin yung tornilyo dito para mabunot natin itong fan. Magkaroon tayo ng space dito para kapag tinanggal natin yung lock ng mismong fan, mahugot siya natin. Ito na yung gagawin natin. Tatanggalin lang natin yung tornilyo nito at matatanggal na natin itong fan na yan at malilinis na natin. Tanggal na natin yung tornilyo, no? Yan mga ka-tutorial, natanggal na natin itong fan. So, kailangan nyo lang siyang i-tilt. Yan. Medyo maiuusog nyo to ng konti para magkaroon kayo ng space pag hinugot nyo yung pan na ito. Makikita nyo, ayan yung dumi niya. Kailangan na siyang linisin talaga ng mabuti. Tapos na tayo sa mga pagbabaklas. Ang sunod naman na gagawin natin ay paglilinis na. Ayan. Pwede na natin tong spray ng tubig. Ito, itong part na to, hindi na natin to babaklasin. Alam ko dito, meron tong circuit sa loob. Iwasan na lang natin siyang mabasa. Since may styro naman dito, dito na lang iikot yung paglilinis natin kasama nito. Yan, lilinisin din natin yan. Then ito, ang gagawin natin dito, lalagyan natin ng plastic para kahit na may experience ng tubig, hindi siya mababasa. Yan, pwede tayong gumamit ng brush. Then iwasan natin na mabutasan or matamaan natin itong mga to. Magkaroon ng butas dyan, dyan magkakaroon ng singaw, tapos hindi lalamig yung aircon nyo at maubos yung freon ng paunti-unti. Simulan na natin linisin muna. Ginamit nga pala natin na ratchet number thirteen, thirteen millimeter para dito. Kung sakaling ang aircon nyo ay inverter na Samsung at balak nyo din maglinis, hindi nyo na kailangan kapain kung anong size dahil ito, parehas lang yan, thirteen millimeter yung ginamit natin para matanggal natin yung tornilyo na ito. So lalagyan na natin ng plastic tong mga wire para hindi mabasa. So disclaimer nga lang pala, no, itong ginagawa natin na pagdi-D I Y na paglilinis ng aircon ay based sa sarili kong kaalaman at experience na sa tingin ko makakatulong sa inyo kung maglilinis din kayo ng aircon. Ayan, kaya na natin. So mag-ingat nga pala kayo pag naglilinis kayo ng mga pins nitong aircon. So kung may luma kayong toothbrush, mas okay. Dahil maliit lang yun, then maabot niya yung mga nasa baba. Pag-brush nito, up and down lang. So medyo umiinit na. Maganda matapos natin to agad bago pa uminit. Ang next natin na lilinisin na ito. Ito ang fan na bilog. Ingat kayo dito dahil matatalim din ito. Okay mga ka-tutorial, patapos na tayo. Nalinis na natin. Ang sunod na gagawin natin ay tutuyuin na natin yung ating aircon. Kung may blower kayo na, na vacuum, yung nagbubuga ng hangin, mas okay yun. Mas mabilis nyong matutuyo itong nilinis nyo. So punas-punas na lang tayo. At kapag natuyo nyo na, ganun lang din, ibabalik lang din natin yung mga nauna nating inilagay na screw. At o nga pala, itong sa may control panel, pinicturean nyo naman yan. Ganun lang din yung pagbabalik. Gawin yung reference yung pinicturean natin kanina. So lagi nyong ugaliin na mag-double check. Medyo inabot na tayo ng tanghali. So next, babalik na natin tong itong pan. Babalik na natin siya. Kailangan tuyuin muna din natin. Ito na nga pala siya mga ka-tutorial. Yan. Malinis na siya kumpara dun sa kanina. So yun mga ka-tutorial, okay na. Naibalik na natin yung mga tinanggal natin kanina at nalinis na natin. Ngayon, iaakit na lang natin to tapos check natin kung gumagana pa ba. So ito nga pala mga ka-tutorial, huwag niyong kalimutan na ilagay ito ng tama. Dito to sa may cord dito. Ang purpose nito para hindi mabalatan yung wire nyo. Siyempre nagagalaw yan, sinasaksak natin, tinatanggal sa saksakan, kumikiskis siya sa may bakal. Dapat nakalagay siya ng ganyan. Kasi pag metal to wire, may tendency na magasgas ng magasgas tapos magkakaroon ng open wire. Yan. Balik ulit natin. Kung maalala nyo kanina, meron pa tayong ito tornilyo dito, yung dalawa. Yan, nailagay na natin ng tama. Yun na lang yung tornilyo kanina.
Next, yung dalawang tornilyo kanina. Lalagay na natin. Huwag natin kalimutan tong filter. Lagay lang natin. Nga pala, baka hindi nyo pa nakita yung mga pins. So, mas malinis na siya kumpara kanina. Nakatape na nga pala tong aircon nila dahil nasira yung pinaka-lock nung tinatanggal yung filter. Ngayon, malalaman natin kung gumagana ba, kung okay ba yung pagkakalinis natin. Sana ay lumalamig at hindi umiinit. Saksak natin. Okay, umilaw. On natin. Medyo nakakakaba pero yan, may hangin na na binubuga. Ngayon, wait natin ng mga ilang minuto kung lalamig ba. Pero feeling ko lumalamig na siya. Nice. So yun, ito, ramdam ko lumalamig siya. Ganun lang kadali yung gagawin nyo kapag maglilinis kayo ng window type na aircon. Inverter nga pala tong aircon namin at two horsepower kung hindi ako nagkakamali. Bali, nasa sa inyo. Pwede nyong gamitin yung video na to as reference. Pero nasa sa inyo din kung gusto nyo ipalinis na lang or kayo yung gumawa. Okay mga ka-tutorial, lagi nyo lang tatandaan na sa paglilinis ng aircon, ang isa sa mga dapat nating linisin, una yung pinaka-fan niya, yung bilog na nilinis natin kanina, at yung mga radiator, radiator pins, yung mga, kita nyo naman, may mga alikabok. Yun lang yung dapat nating alisin. Saka yung dumi doon sa may likod na fan. Basic na paglilinis lang din. Kapag naglilinis kayo, siguraduhin nyong mag-ingat dahil matatalim yung mga metal parts ng aircon. Lagi nyo lang tandaan na kapag magdi-D I Y kayo, ay be sure na may reference kayo ng ginagawa nyo at nakapag-research kayo tungkol dito para sa ganon ay may idea kayo sa mga gagawin nyo. Ang mga ka-tutorial, sana ay nakatulong sa inyo yung video natin ngayon. At kung nakatulong sa inyo, ay huwag mo namang kalimutang bigyan ng alam mo na yun. So, lagi niyong tandaan, never stop learning because life never stops teaching.